Kumusta po uli kayo? Welcome po muli dito sa Kape at Balita sa Radyo Pilipino U K. Aba, eh, akalain ninyo, meron tayong bagong istorya, mga kaibigan, na pag-usapan. At gusto kong ang magiging titulo nito ay Karma sa Kamara. Karma sa Kamara. Kamara, I mean, is uh, House of Representatives o Kongreso, mga kaibigan. Dahil nagsampa o naghain po ng uh, ethics complaint itong si Attorney Ferdy Topacio laban po sa mga miyembro ng uh, Quadcom dyan sa Kamara. Itong si Congressman Dan Fernandez, mga kaibigan, ang uh, chairman po ng House Committee on Public Order and Safety dyan sa Kamara at member nga ng Quad Committee, dahil po naman sa umano'y misconduct sa kasagsagan po ng uh, hearing ng Quadcom dyan sa Kamara kaugnay ng umano'y illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO last year, nung nakalipas na mga buwan, late last year, mga kaibigan, ano? Nilinaw po nitong si Attorney Topacio na siya ay umattend at isa sa mga inimbitahan ng Quadcom noong August twenty-eight, twenty twenty-four bilang abogado o counsel ng isa sa mga inimbitahang uh, magsalita at nasasangkot dito sa POGO, itong si Catherine Cassandra Li Ong o si Casey Ong, mga kaibigan. Iginiit nitong si si Attorney Topacio, bagamat itong abogado na ito ay controversial din, mga kaibigan, ano? Eh siyempre kapag controversial na abogado, eh hindi mo mapapatahimik yan. Talagang gagawa at gagawa ng paraan yan para mapag-usapan. Eh bukod sa maingay din itong abogado na ito, <laughs> meron din, meron din programa ito sa radyo eh. Nagpo-programa rin ito, media man din ito at saka uh, lawyer, mga kaibigan. Naging controversial itong si, si Attorney Topacio dahil isa po siya sa mga Uh, madalas kunin bilang counsel ng mga celebrities, mga artista, ano ho, mga kaibigan. Ayon kay Kong Topacio o Attorney Topacio, noong malapit na sa ikasyam na oras ng ikatlong Quadcom hearing, habang binibigyan daw po niyang advice, binibigyan niya ng advice ang kanyang kliyente, itong si Cassie Ong, kung ano yung kanyang mga legal rights. Aba, eh, sinabihan daw siya nitong si Fernandez at yung kanyang mga kasamang chairman ng Quadcom kung saan ay inaatasan siya na tumahimik at uh, lumayo-layo doon sa kanyang kliyente. Pwede ba naman yon? Eh, kliyente mo nga eh. Kaya kailangan advisean mo. Yun ang uh, sabi nitong si Attorney Topacio. During the hearing daw, sabi ni, sabi rin nitong si Topacio, mga kaibigan, eh, humingi daw itong si Cassandra Ong ng ten minute suspension para makipag-usap sa kanya bilang kanyang abogado at mabigyan siya ng sapat na advice. Ang ginawa daw nitong si Fernandez, mga kaibigan, akala mo eh kung sino makapangyarihan niya. Makapangyarihan na sa mga hearing na yan, ano? Eh, inobject daw niya yung uh, suspension na inilatag po naman itong si Congressman Ace Barbers na siyang overall uh, chairman ho ng Quadcom, mga kaibigan. At ang ibinigay na dahilan daw dito nitong si Fernandez, eh, matagal masyado ang kanilang paghihintay doon sa ibinigay na ten minutes na request na break nitong si Cassie Ong, mga kaibigan. Bukod po dyan, mga kaibigan, bilang resource person, sabi nitong si Topacio, eh karapatan ng kanyang kliyente na magkaroon po ng kanyang sariling counsel habang kasagsagan po ng hearing, at karapatan din niya na mag-consult sa kanyang abogado para maprotektahan yung kanyang legal rights. Bilang resource person, ipinatawag na resource person dun sa kasagsagan ng hearing ng napaka-controversial na issue, mga kaibigan. Eh dahil daw po sa dahil daw po sa pagbibigay niya ng legal advice dun sa kanyang kliyente at maya't maya eh uh, nag-uusap silang dalawa, Eh binantaan daw siya nitong si Fernandez na i-cite siya for contempt. Alam nyo naman kung kayo, nanonood po kayo mga kaibigan sa kasagsagan ng mga hearing na yan, ano? Ilan yung mga congressman dyan na mahilig magpa-contempt. Isa itong si Paduano. Pina-contempt yung uh, chief of staff ni V P Sara. Pina-contempt itong si Kay Ong. Pina-contempt itong dating military generals during uh, na taga-P D E A during uh, Duterte administration. Ang dami ho nila mga pina-contempt. Ibig sabihin no mga kaibigan, medyo medyo umakyat yung konting yabang <laughs> ng mga kongresista. Medyo hindi nila nakontrol ang kanilang sarili. Akala mo pag-aari nila ang buong mundo noong kasagsagan ng hearing, eh, lahat na lang gusto nilang uh, gusto nilang bawalan, gusto nilang kontrolin ang lahat ng kanilang uh, inimbitahang resource, resource person. Eh, pinatawag mo nga sila as resource person eh, tapos pipigilan mo, iko-contempt mo, para lang ba mapalutang yung kung gaano ka kapangyarihan? Yun ba ang nais palutangin ng mga kongresistang ito? Eh, kaya napilitan ho itong si, ano, itong si Attorney Ferds Topacio na maghain po ng uh, complaint, ethics complaint dyan po naman sa House Committee on Ethics, itong si uh, Attorney Topacio laban kay Fernandez. Bakit si Congressman Fernandez lamang po kaya ang uh, uh, inireklamo dyan sa House Ethics Committee? Ang dami yung mga ano dyan eh. Parang uh, sumobra. Sumobra ang uh, ginawa nilang aktwasyon at lumampas dun sa demarcation lang dapat, demarcation line ng kanilang kapangyarihan lamang. Ang dami nila eh. Kasi gusto nilang ipa-contempt lahat-lahat. Halos gusto nilang ipa-contempt, mga kaibigan. Na siyang dahilan ng naging maingay po ang mga isyu na ito sa ating bansa. So, sinagot din naman. Sinagot din naman itong si Dan Fernandez. Itong reklamo nitong si Attorney Topacio. Sabi nitong si Fernandez, eh, eh, ganyan lang naman yan eh. Eh, sasagutin natin yan, sabi niya. Pero yung pambungad natin kanina mga kaibigan, karma sa kamara, ayan, medyo tumahimik ang isyu ng inyong mga investigasyon dyan sa kamara. Kaya binalikan naman kayo. Kayo naman ang inireklamo. Karma sa kamara. Ang isa pa dyan na karma, eh yung nandun ka sa pinakahuli, pinakabuntot ng survey ng iyong tinatakbuhang bagong posisyon. Diyan po naman sa lalawigan ng Laguna. Ilan no kaya dyan sa mga miyembro ng Quadcom at yung mga masasabi ng marami na nagmamalabis sa kanyang kapangyarihan, dyan sa Kamara ang makakabalik pa sa kanilang posisyon.
Ilan pa kaya? <laughs> Naniniwala sa karma eh, no? Naniniwala tayo sa karma. Kung nagmamalabis ka, mga kaibigan, sa iyong mga gawain sa kapwa mo, sumosobra ka, o yung kasabihan na palalo, naging palalo ka sa iyong mga kapwa-tao, aba eh, darating ang karma. Eh, tingnan niyo ang nangyayari ngayon, no? Saglit lang, di ba? Yan ang buhay eh. Parang gulong. Minsan nandun ka sa ibabaw, minsan nandun ka sa baba. Kaya magdahan-dahan. Yan lamang ho. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa ating channel, isang subscription lang. Masaya at maligaya na ho tayo mga kaibigan doon. Saan man po kayo naroon mga kaibigan, binabati ko kayo ng isang magandang oras. Ingat po lagi. Bye!